It's another day, it's another tikiman.
At ngayong araw nga ay susugod tayo sa Binondo, Manila at UGBO para magtikiman.
Ang una nga nating destination ay dito sa Binondo, sa may Ongpin Street, ang pinipilahang vegan barbecue. Grabe, amoy palang pasabog na. one fifty pesos pala to for three pieces. Ang una ko nga tinikman itong kanilang tofu barbecue. Okay naman siya for me, seven out of ten. Ang nagpasarap dito yung kanilang barbecue sauce. Meron din pala silang rice cake or tikoy pero hindi ko masyadong bet yung lasa. Chewy naman siya pero for me it's not giving. Very Chinese yung panglasa nito be. five out of ten. At ang pinaka nagustuhan ko nga itong kanilang chicken sausage be. Gawa to sa gulay pero lasang manok be.
B.
Sobrang soft and chewy at nag-complement talaga yung barbecue sauce nila.
Titik.
Tikman ng paulit-ulit kay eleven over ten. Ang next nga namin pinuntahan ay itong Lingnam Fried Siopao.
Malapit.
Malapit din pala to sa may bridge sa may Ongpin Street. Meron sila dalawang flavors, ang asado and bola-bola.
Meron.
And thirty-five pesos per piece. Ang sabi nila masarap daw te. ten out of ten. Dahil perfect ang lasa, ganun babalik-balikan. So after that, naghanap nga kami ng panulak at napunta kami dito sa Binondo's famous milk tea. Tinikman namin ang kanilang ube milk tea latte. In fairness, be masarap. So refreshing, ganun.
So, katam.
Katamtaman lang din yung tamis.
Kakaibang B.
Kakaibang milk tea to kasi nga ube. At bago nga kami lumarga sa UGBO, dumaan muna kami dito sa Eng Bee Tin Mall para bumili ng kanilang famous hopia na sobrang sarap.
Dumaan
Pero grabe, nagmahal na siya, be ha. Pero worth it naman.
pero man.
At ito na finally, nasa UGBO na kami at sobrang daming tao. Ang una nga naming tinikman ay itong famous na strawberry tanghulu.
Nine.
ninety pesos nga pala to per piece. Strawberry nga pala to na coated with sugar. Medyo maasim-asim siya na manamis na miss. Nagustuhan ko to for someone na hindi masyadong mahilig sa strawberry ha. ten out of ten, try nyo to.
ten to.
Ang next ko namang trinay ay ito kanilang iba't ibang fried street food. Ang breaded crablets na may pangmalakasang sauce.
Ang
Ay naku, grabe talaga to.
B.
Sobrang sarap. Titikman ng paulit-ulit.
So,
Sobrang lasa. Nag-complement talaga yung sauce dun sa crablets be.
eleven rap.
eleven out of ten. Ganun kasarap. Medyo pricey lang dahil sixty pesos per order to. Ang next ko namang tinikman ay itong corn dog be.
Ang
seventy-five pesos nga pala to per order.
at okay
At certified halal. Okay naman na yung size for me. Medyo malaki. Medyo na-disappoint lang ako kasi nga te, kalahati lang yung hotdog.
kalahati dog.
Mas okay sana kung kasabay mo kakain yung mozzarella na hotdog para mas perfect ang lasa. Diyos ko, pati mozzarella be kalahati lang.
Diyos
Ay, naiinis. four out of ten. Ganun. Ang huli nga namin pinuntahan itong famous na Aling Consuelo sa Halo-Halo. Grabe, seventy-five pesos lang to pero grabe, sobrang daming laman te.
Glo.
Buhay pa kasi akla. Ayan, kakablog.
Nyo.
Malapit pang mahulog. Pero grabe, toppings pa lang pasabog na. At sa laki ng halo-halo na to, te, good for two na to. At yung lasa, grabe, perfect.
To.
So refreshing. Ang sarap din ng pagkakaluto ng mga sahog, te.
Ang so ten
Sobrang creamy din ng halo-halo. ten out of ten dahil uulit-ulitin. Kaya go, sugod na kayo dito, te.
kaya
Ayun lang, thank you for watching. Bye!